Ito guys, oh. Ano ba yung binili natin nun? Ah, guys, hito.
Ilan? Ilan?
Ano kaya, ilan kaya ang maganda dyan na kasya? Ilan kaya kasya dyan? Mga <laughs> yung tama po dito.
Madam, oh. Ay, nang yung <laughs> Kasya yan din ang anong laki? Tamang laki lang, no?
Magkano po kilo?
Magkano po kilo? Ito, 130 pa.
100?
130.
130. Yung hindi po siya maano, yung tamang ano lang po, baka mamatay.
Natansya na niya.
<laughs>
Natansya na niya yan. Tapos lalagyan na lang ng konting tubig.
Okay lang po na nakatakip siya, hindi takip na awangan na lang po.
Hindi, medyo aawangan natin, di ba? Hmm. Gusto ko yun ng mga
Oh, hito, hito guys.
baka hindi na pala natin.
Hito tayo ng hito. Hitong gumagalaw pa.
Timba eh, timba na. Tapos tatalian mo ng damit na luma.
Yung net, parang net siya. Wala po ba yun?
Net.
Kaya lang, hindi naman pwede. Kailangan nakatakip eh. Ayan na nga eh, kumakawala yung mga... Anong klaseng hito po yan?
Hindi naman ano yan eh.
Meron po yung isang sinasabing hito, isang klase. Ano ba yun? Isang klase na yun.
670 daw. 7. Okay na yun.
Magkano po?
670.
Ah, okay. Ayan na. Baka umano sa... O kaya nga eh. Baka lumabas siya dyan.
Ayun.
Ilang piraso yung ano dyan?
Hindi ko na binilang.
Ilang binili mo? Ilang kilo?
Ano po? 5 daw po.
Hindi na yan. Matiko. May tubig yan. Lalagyan ng tubig. Kasi tatali, ganun din yung ginawa nung nakaraan eh. Hindi namin ito binili.
Ah, parang iginanon lang.
Kahit 6 kilos.
Gusto mo pa bang dagdagan?
Mga ilan, hindi ba ano, makakahinga pa kaya yan?
Hindi. Mamaya ano na natin.
Ha?
Hindi, gaganon na lang natin.
Oo, tatali natin.
Siyempre, iaawangan natin, hindi talingan.
Sige po kung ano, kung kaya pa.
Kaya pa.
<laughs>
2 kilo pa. Tama na.
Kahit isa na lang po baka kasi lumitaw na.
Ayan.
Oh, baka tumalon. <laughs> Yan na.
Ay.
Buhay na buhay pa.
68.
Hindi naman daw tumalikot, matutulog lang naman.
Ah, hindi po.
Kagaya ng
Ah, yung bulig yung isa. Yan na. Diyan muna kayo ah.
Ay, sakto.
<laughs>
Sulit na sulit yung mag-iihaw.
tubig na
Ah, hindi rin po pwedeng ano, marami.
ay, hindi sila magsubod-subod.
Sige po, buti kayo na naglagay.
Mag-aaway-away na.
<laughs> Kayo naglagay niya, buhos lang.
Yan.
Ayan na, ayan na.
Ayun.
Sinisilip-silip nyo na lang.
Nakauwang po dapat?
Aawangan natin.
Ah, okay. Tapos talian na lang ng
Dapat binutasan eh, no? Hindi na.
Hindi na, sayang yung sayang pag
Yan din ba yung binili nyo nun?
<laughs> Opo, kaya lagyan din namin ng ano yan eh, ng tawag doon, mga tubig.
838 eh.
838 daw.
Doon mamaya, lagyan mo muna ng ano.
Hindi, mamaya na lang kaya natin iuwangan.
Oo, mamaya na lang sa bahay.
Oo.
Sa bahay nyo na lang, dun nyo na lang ano, para
Kasi makakahinga pa naman yan, no?
Lalagyan muna natin ng
lagyan nyo muna to ng net sa ibabaw.
Opo.
Kaya kung mayroon kang orokan, buhos mo muna dun. Sa orokan.
Orokan.
Kaya sa ganitong banyera, sa banyera, may ganun, banyerang ganon. O, lagyan mo ng gayon. Mamayang aalis sila, dun mo ilagay sa ilan, Mare?
Okay. Yan ang hito.